Lahat. Isa pong katotohanan, reality na ating pinaniniwalaan at nararanasan dito sa mundo ay lahat ng mga bagay ay may katapusan. At ang mga bagay na may katapusan, ito ay dumadanas ng pagkaagnas o corruption. Ibig sabihin na nako-corrupt, naaagnas ang mga bagay na dating may buhay at nawawalan ng buhay. At kapag ang isang bagay or tao ang hindi dumanas ng pagkaagnas, namamangha tayo. Marami tayong mga nabalitaan na mga tao, mga santo, mga pari o obispo o kardinal na pagkatapos mahukay ang kanilang bangkay, pagkatapos ng mahabang taon, nandun pa rin ang buto at laman. Kaya sinasabi natin na ang taong ito ay, nung nabubuhay pa siya, malamang siguro ay naging banal ang kanyang pamumuhay bilang isang tao at bilang Kristiyano. Mas lalo na siguro kapag hindi lamang naagnas ang katawan ng isang tao, kundi walang traces na makikita sa mundo. At ang tradisyon, ayon sa oral tradition ng ating simbahan, ang mahal na Birheng Maria, hindi lamang siya dumaan ng corruption ng kanyang katawan, kundi iniakyat sa langit, katawan at kaluluwa. At sinasabi nga nila na ang mahal na Birheng Maria, hindi siya namatay. Natulog lamang daw siya at iniakyat siya ng mga anghel mula sa lupa, kasama ang kanyang katawan at kaluluwa, papunta sa langit. Ito po ay tinatawag nating dogma sa ating simbahan. Pinaniniwalaan, itinuturo ng ating simbahan na promulgate ni Pope Pius XII noong 1950. At ito ang ating sineselebrate ngayon, ang kapiestahan ng pag-akyat sa langit ng mahal na Birheng Maria. Ang kapiestahang ito ay nagtuturo sa atin ng dalawang bagay. Dalawang bagay po na pwede din nating pagnilayan para sa kapiestahang ito. Ang una, ang mahal na Birheng Maria, hindi lamang siya ipinag-adya ng Diyos mula sa orihinal na kasalanan dahil gagamitin siya ng Diyos bilang instrumento na magluluwal sa mundo ng anak ng Diyos, ng bugtong na anak ng Diyos dito sa lupa. Kaya nga, ang pinaniniwalaan ng simbahan at tinuturo ng simbahan mula sa kanyang mga magulang na si San Joaquin at Santa Ana, ang mahal na Birheng Maria nung siya ay Na-conceive sa sinapupunan ng kaniyang nanay na si Santa Ana, mula sa pagkakakonceive sa kanya hanggang sa pagkaluwal sa kanya, sa lahat ng mga tao sa buong mundo na ipinanganak at ipapanganak pa lamang, siya lamang ang natatanging tao na hindi dumanas, hindi nabahiran ng orihinal na kasalanan. Tinatawag siyang preservative grace ang nangyari sa mahal na Birheng Maria. Yun po ang una. Ang pangalawa, sa buong buhay ng mahal na Birheng Maria, hindi lamang siya ipinag-adya ng Diyos, preserve ng Diyos mula sa orihinal na kasalanan, sa buong buhay din niya, consciously, okay? Hindi unconscious, hindi pinilit, hindi minagic ng Diyos, pero consciously, pinili ng mahal na Birheng Maria na hindi magkasala. Hindi magkasala. Kaya sa buong buhay niya, siya lamang ang natatanging tao, maliban kay Jesus, na hindi nagkasala sa kanyang buong buhay. Pinili niya. Hindi siya pinilit. Pinili niyang hindi magkasala. At yun siguro ang magandang katuruan, magandang pagninilay na maaari nating tingnan sa ating sarili. Sa ating panahon ngayon na kung saan wala nang distinction ang tama at mali. Na para sa tao, pwedeng maging tama ang mali, pwedeng mali ang tama. Depende sa kung anong anggulo ang titingnan. Sa ating panahon ngayon na napakadaling gumawa ng mali at ng kasalanan ng tao. At yung mga pagkakataon na pinipili nating magkasala consciously, ay pwede rin pala namang mangyari sa atin na piliin nating hindi magkasala. Tulad ng ating pagpili na gaano man tayo kasama, pwede nating piliin na maging mabuti. Kaya nga, ang paniniwala ng tao at ng simbahan, hindi gaano man kasama ang isang tao, meron pa rin gaano man kaliit na bahid ng kabutihan sa kanya. Hindi mo pwedeng sabihin sa isang tao na dahil mamamatay sa tao siya, pusakal na kriminal, wala na siyang pag-asa sa mundo. Hindi po. There is something in a person innate in his being that makes him good, that he can choose to be good. So pwede pala sa isang tao na piliin niya ang maging mabuti, ang maging mabait, kahit siya ay masama.
Kaya siguro, pwede nating tingnan sa ating sarili na, oo, gumagawa tayo ng mali, ng mga kasalanan sa ating buhay, pero pwede rin naman pala na gumawa tayo ng mabuti at piliin na hindi magkasala. At yun po sana ang dasal natin araw-araw. Ang ating modelo, ang mahal na Birheng Maria, hindi siya imposible para sa tao. Sasabihin natin, imposible, Father, na hindi ako magkasala, na nasanay na ako sa kasalanan. Ang ibang mga tao pa, ginagawa nilang biro, sinasanay ko ng aking sarili ngayon dito sa lupa, sa mainit. Papunta rin naman ako sa impyerno pag ako ay namatay. We are choosing our destiny. Unconsciously, it may be. At siguro, sa kapiyestang ito ng mahal na Birheng Maria, pwede nating isipin at gawin siyang modelo. Nagawa ito ng isang tao sa katauhan ng mahal na Birheng Maria na hindi magkasala. Pwede rin naman pala. Dahil tayo rin ay tao tulad ng mahal na Birhen, pwede rin natin gawin at piliin na hindi magkasala at maging mabuti sa harapan ng Diyos at sa harapan ng ibang tao. Ang kailangan lang natin, tulad ng mahal na Birheng Maria, we have to will it. Pipiliin natin consciously. Hindi mamagikin ng Diyos. Hindi biglang ipapower tayo ng Diyos. Hindi tayo pipilitin ng Diyos. Tayo mismo ang magdidesisyon na maging mabuti at gumawa ng mabuti sa harapan ng Diyos at sa ating kapwa-tao.